Alam mo ba?
Hindi maikakaila na marami sa atin ang mahilig magbasa ng libro. Mapa-romance man o horror, basta't maganda ang kwento, tiyak babasahin ng madla. Pero alam nyo ba na ang kauna-unahang libro na nailathala dito sa Pilipinas ay malayong malayo sa mga genrang ito? Ito ang librong Doctrina Christiana. Ito ay isang aklat na mayroong seventy-four na pahina patungkol sa mga turo ng Simbahang Katoliko. Isinulat ito ng misyonaryong Dominiko na si Juan de Plasencia at inilathala ito taong fifteen ninety-three gamit ang kanyang sariling salapi. Ginawa ang librong ito para maipalaganap pa ang Katolisismo sa Pilipinas. Ang aklat nakasulat sa wikang Espanyol, pero ngayon naisalin na rin ito sa wikang Filipino. Ilan sa nilalaman nito ay ang mga dasal gaya ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, ang Sumampalataya at iba pa. Inimprenta ang libro gamit ang xylography o woodblock printing kung saan ang bawat alpabeto sa isang pahina ay iniukit sa kahoy bago ito lagyan ng tinta at iimprenta sa papel. Dahil mano-mano ang pag-imprenta, limitado lang ang mga nailimbag na kopya. Ilan sa mga kopya nito matatagpuan ngayon sa Vatican Library at Library of Congress sa Estados Unidos. Ngayon, alam mo na!